Good morning, good morning mga kaluds. Ah, isang mapagpalang umaga sa lahat. Ah, andito na naman tayo, maglalakbay na naman tayo kasi araw po ng ating trabaho mga lods. Baka naman sa mga hindi pa nakapalo dyan, baka naman please follow my page lods kasi maliit pa lang ang aking followers. Baka lang naman kung ipahintulot yung mga lods. Ayan po ang aking daan araw-araw. Ah, dito po tayo dumadaan araw-araw mga lods. Medyo delikado pero at least kayang-kaya naman. Kasi hindi naman tayo mabilis umata- magpatakbo, uh, slowly but surely lang tayo mga lods. Kasi ang daan medyo delikado. Sa mga nagmumotor dyan, uh, palagi kayo mag-slow down palagi mga lods. Huwag magpabilis ng takbo mga lods. Sa uh, payong-payong mga kaibigan niya lods. Kapag nagmumotor kayo, always wear your helmet. Baka naman bawal po mag-drive lods nang walang helmet. Napakadelikado lods. Hindi po natin alam ang daan lods. Baka naman. And shout out, shout out. Andito na po tayo sa ating pupuntahan. Tingnan niyo, tingnan niyo yung daan lods. Yan, napakadelikado talaga lods. Kaya slowly slowly lang, at least makakarating din naman tayo kung mahina tayo magpatakbo. Tingnan niyo lods yan. Yan po ang palagi kong dinadaanan. And maraming maraming salamat. And see you next video mga lods. Bye bye!